May mga lalaki, pinangatatawanan na yung kanilang pagkakamali sa buhay. Totoo po ba yan? Yung minsang ng babae, pinangatawanan na yung pambababae. Yung minsang nagbisyo, pinangatawanan na yung pagbibisyo. Alam niyo po, sino naniniwala? Lahat ng maling ginawa mo sa isang tao, lalo na sa asawa mo, mas malalim ang balik sa iyo. Naniniwala po kayo doon? Lahat ng ginawa mong mali, lalo na sa asawa mo, mas malalim ang balik na ibibigay sa iyo ng Diyos at ng buhay. What's the point? Isang araw, yung babae na pinagpalit mo sa asawa mo, kung hindi ka iwan, ipagpapalit ka din sa iba. Totoo po ba yan? Yung babae o yung mga barkada na sinamahan mo, isang araw, iiwan ka rin kapag ka wala ka ng pambisyo kasama sila. Mas malalim ang balik ng sakit sa mga taong nananakit ng asawa.